Nuno sa Punso, kwento ni April na hinalaw kay Prima twenty-four. Isinulat muli ni Lilibet C. Agno. Naniniwala ka ba sa mga nilalang na hindi nakikita? Sa mga nilalang na tinatawag nilang engkanto? Sa mga duwende at sa nuno sa punso? E sa mga albularyo, naniniwala ka rin ba? Batay sa aking mga naranasan at nasaksihan, masasabi kong naniniwala ako sa mga ganoong uri ng nilalang sa mundo. Naniniwala rin ako sa albularyong nanggagamot sa mga sakit na hindi nalulunasan ng mga doktor o hindi napag-aaralan ng siyensya. Isa sa mga nasaksihan kong pangyayari ay ang kakaibang karanasan ng aking ate noong nasa elementarya pa lang siya. Dahil bata pa ako noon, hindi ko pa masyado naiintindihan ang nangyayari sa kanya. Ang alam ko lang ay may nagkagusto sa kanya na isang nilalang na tinatawag nilang nuno sa punso. Nagsimula ito sa isang hapon pagkatapos ng klase. Napagkatuwaan ng aking ate at ng kanyang mga kaibigan na dumaan sa malawak na silong ng gusali ng grade six. Bago sila makalabas sa lagusan ay madaraanan nila ang isang malaking punso roon. Maraming naniniwala na ang punsong iyon ay tirahan ng nuno. Subalit, dahil nga bata pa ang aking ate noon, ay hindi niya naisip ang bagay na iyon. Pagka-uwi niya sa bahay, ay bigla na lamang siyang nagtatakbo, na tila takot na takot. Nagtaka ang aming mga magulang sa nangyari sa ate ko. Kumakalma naman siya kapag nakalapit at nakayakap na kina inay at itay. Nang mga sumunod na araw, muling naulit ang pangyayaring iyon. Bigla-bigla siyang tumatakbo. Namumula ang balat at bakas sa mukha ang labis sa takot habang nakatingin sa isang lugar na tila may nakikita siya. Tinatanong ang ate ko kung bakit, pero umiiling lang siya at umiiyak na lang. Nagtagal iyon ng ilang linggo. Dahil sa labis sa pag-aalala, kumonsulta sina inay at itay sa isang albularyo. Pagkatapos mapatawasan ng aking ate, napag-alaman nila na may nagkakagusto sa kanya na isang nuno sa punso. Mahusay ang albularyo dahil nahulaan niya kung saan nakatira ang nuno.
Nagustuhan daw ng nuno ang aking ate dahil sa kanyang buhok. Sa totoo lang, maganda talaga noon ang buhok ng ate ko. Iyon bang unat mula sa anit hanggang sa may batok, pagkatapos ay kulot sa ibaba. Humaba ito ng halos dalawang talampakan at hanggang baywang. Ginamot ng albularyo ang aking ate. Gumawa siya ng orasyon ng ilang sandali. Ito ay upang itaboy ang nilalang na nagkakagusto sa kanya. At para hindi na siya makabalik, kinakailangan putulin ang buhok ng aking ate. Nakapanghihinayang man, pero sinunod ng aking magulang ang sinabi ng albularyo. Makalipas lamang ang ilang araw, ay bumalik sa normal ang lahat. Noong nasa ikalawang taon sa high school ang aking ate, muli niyang naranasan ang ganoong pangyayari. Ang nagkagusto naman sa kanya ay isang engkantong nakatira sa isang puno ng akasya. Minsan, nakita kong takot na takot ang aking ate dahil mayroon siyang nakitang isang nilalang sa kanyang tabi mismo at nakatitig sa kanya. Narinig kong umuwal ang aking ate na para bang nahihirapan siyang huminga. Namula rin ang kanyang balat. Isiniksik niya ang sarili sa tabi habang titig ng titig sa isang lugar. Ipinagamot uli ang aking ate sa albularyo nakagamot sa kanya dati. Ginamot siya ng dalawang buwan. Tumigil din sa pag-aaral ang aking ate ng dalawang buwan. At tulad noon, gumaling naman siya. Maraming salamat! Hanggang sa muli!